So ayan guys, lalagyan natin to ng elbow na ganito oh, para hindi pasukan ng tubig. Kasi pag malakas ang ulan talaga, papasukan to ng tubig. Ito. Ayan oh. So lalagyan natin ng ganito. Elbow. Pagka yung ulan na tuloy-tuloy, talagang tatagas sa loob yan. Kasi yung iba kasi hindi nila nilalagyan to ng pandikit. So lalagyan natin ng ganito guys. Oh. Ayan oh. Ayan. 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 Okay na yan. Ayan, ganyan oh. Para kahit umulan ng umulan, hindi yan tutulo sa baba. Ayan oh. Oh, sa kabila naman. Yung andun. Ayan. Pagka umulan, ano talaga yan? Matagas pagka malakas ang ulan. Pag walang ganito. Yung iba kasi hindi lang nilalagyan. Kasi ito, lagyan natin. Kasi nasubukan ko na, subukan na namin to eh. Ayan o, ganyan o. Ayan. Ayan, so ganyan gagawin nyo guys. Oh, pagka may, ito pasingawan to sa CR. Pasingawan yan. Ayan, kahit umulan ng umulan, hindi na pasukan ng tubig yan. Kasi yung iba kasi, porque ganyan na exhaust, hindi na nilalagyan ng pandikit. Kaya pag umulan ng umulan, tutulo, tutulo yan sa kisame o kaya sa ano, wall nyo. Pag ganyan. Ayan, okay na. Ano sa kabila, nilagyan natin yan noon. Yung andun. Okay guys. Ganda ang view dito guys. Oh. Okay, sa bubong ng aking boss, yung mga solar niyo. Yung mga nilinisan natin noon. Oh. Yung kanyang tree house. Oh, tree house. Ayun, si Mang Kanor, andun sa baba, naglilinis. Pugi! Hoy! Ano yan? Dito, dito, sa taas. Yan o, kaway ka dito, kaway. <laughs> Si Kuya Roy. <laughs> Okay guys. Yan. Yan. Iba. Ang view dito oh. Yan sa kabila, bagong pintura na rin pala. Ang bubong nila ma'am dyan. Yan. Ang liwanag, ang lakas ng sinag ng araw. Ang init. Oh, ayan ang bundok ng Rizal, mga ka-City Boy, oh. Sumayin natin, ha. Ayan. Rizal yan, Rizal. Ayan, doon sa dulo yung Montalban Rizal. Okay.
Baba na tayo, mainit na. Ano baba oh. May mga sasakyan dyan oh. Sasakyan ng aking boss oh. Okay. Baba tayo, baba tayo. Bye-bye mga ka-City Boy, bye-bye.